Ito ang tunay na dahilan kung ba't nasira yan. Heto na nga ang sinapit ng kanyang transmission, naglatik na. <laughs> Pinabibilib ako ng gear oil na ito. Halos hindi tumulo. May paparinig ako sa inyo, tunog karpentero. Ayan o, parang naglalagari ng poste. Ayaw pang mabunot. Unang opsyon, gamitan ng rubber mallet at tuktukin ang pinakamatalas na parte katulad nito. Huwag nating intindihin na masira ang rubber mallet dahil hindi naman tayo ang bumili nito. Hayaan natin bumili ng bago ang ating amo. <laughs> Nagmukha ng high temp na grasa ang gear oil niya. Pero ang totoo, yan ay pinaghalong resulta ng tubig at langis na may konting alikabok. Sa sobrang tigas bunutin, nagmukha na nga diesel mechanic itong si Master, sumiksik na sa ilalim. At finally, successful ang operation. Napaghiwalay na ang pisngi ng kanyang transmission. At sa New Year, paniguradong wala kayong handang lechon. Kung itatanong nyo kung paano pumasok ang tubig, eto talaga ang dahilan. Possible kasi nung kayo ay naglinis ng inyong motorsiklo, natanggal ang hose na ito at hindi nyo naibalik kung kaya't nakahigop ito ng tubig. Usisain natin isa-isa at bigyan natin siya ng konting pag-asa. Try nating linisin ang kanyang pyesa at ibalik natin ang pwede pa. At kung hindi na talaga, kamot malala. Kamot sa ulong hindi makate. Bearing lang sana dito sa kanyang axle ang ating papalitan, pero tingin ko siya ay mapupuruhan. Para isang gawaan na lang lahat ng bearing palitan. Kasama rin sa mga papalitan ay ang kanyang mga oil seal at syempre pa ang kanyang mga gear set ay pinagdasal niya na sana hindi ito sumipol kapag umandar na. Sana nga lang hindi sumipol. Lagyan natin ito ng malupit na oil. Naisalya na nga ang mga bagong bearing at eto na nga ang bearing na bago. Napakatigas ikutin. Parang hindi brand new. Hindi, joke lang. Wala lang talaga kasi <laughs> oil yan. At pagkatapos niyan ay tuluyan na nga nating linisin ang mga natitira pang dumi dito sa mga sulok-sulok niya. Sabay-sabay nating pakinggan ang tunog ng kanyang transmission after maikabit ang kanyang gulong. Tingnan natin kung walang sisipol. Uy, walang tunog ah. <laughs> Ay, meron pala. <laughs> Medyo sumisipol ng bahagya dahil wala pa nga itong gear oil. Pero sana lang pag nalagyan ay hindi talaga siya sumipol. Ang importante, nawala na ang kalog dito sa kanyang axle. Sabi nga ng may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya.
Binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor. Yung open highway sa Aguinaldo, umuwi ako ng 11:30. Sa oras ng gabi, di ba? Ang daming checkpoint, pero hindi ako natakot. Talagang, ano sir? Pakilabas lang yung ano, di ba? Eh, kompleto ako sa ano eh.
Uy, di tayo makatulog nito, boss.
Kompleto ako sa ano, di ba? Kung kulang ka, talagang kakabahan ka. Ba, ano yun, sir? Di ba? Pakilabas lang yung ano, o lisensya tsaka yung vaccine, o. Tapos. Okay na, sir, o. Kabila lang yung checkpoint, puking ina nyo. Pagdating natin sa may Aguinaldo, sa may Samal, talagang binigay ko yung, kasi alam ko walang lubak dun eh. Binigay ko yung talagang piniga ako ng matindi. Ay, yung tulin nyo. Oo, hindi pa nasasagad yung ano, talagang ang ganda ng ano niya. Eh, kasi yung kalsada makinis, di ba? Alam mong walang lubak dun eh. Diyan putang ina, makakabirit ka ba dyan? May kalsadang makinis eh, may kalsadang ano eh. Tangina mo.